Magandang gabi mga pusong palaban. Yan ang ulam namin ngayong dinner. Paksiw na bangus. In English, milk fish. Ayan guys, walang halong talong, talong. Ang mahal ng mga talong. Kayo dyan mga pusong palaban, anong mga ulam nyo ngayong dinner? Ayan ang yummy, paksiw bangus. Ingat-ingat sa pagkain ito dahil medyo matinik to mga pusong palaban. Okay? Thanks for watching. Keep safe and God bless mga pusong palaban. Tara, let's kain na tayo.